Tignan na po natin, mga idol, oh. Yan, kumukulo na po. At saka timplahan po na po, mga idol. Yan, lagay po. Update update lang po tayo, mga idol, sa pagkain. So mga idol, mag-start na po kami magluto sa huli namin kanina. Ito po, mga idol, oh. Ito, marami. Ito po yung pang tinola. At saka ito yung pang kinilaw po. Ito yung mga sangkap, mga idol, oh. Yan na po.
Ito tanan.
Sibuyas dahon, sibuyas, sili haba at saka kamatis at sili at Kaning luya.
Kamatis, luya.
Mag-start na po tayo, mga idol. Let's go. So mga idol, magsimula na po akong mag-ano, mga idol, magpakulo ng init tubig po. Lagay na po natin itong tubig. At hintayin po natin itong kumulo, mga idol. Yan na po, mga idol, oh, yung kinilaw po. Yan, nakuna na po ng ano, ng buto. Yan po. Yan na po yung sa kinilaw. Balik. Lagay na po natin, mga idol, oh. Lagay na po natin. Ito po. At saka imekos-mekos po, mga idol, oh. Wow. Mamaya na lang itong ano, mga idol. Isda. Oh, ilagay na po pala po natin itong, mga idol, oh. Wait lang. Iayos muna natin yung video. Ilagay na po natin itong mga isda, mga idol, oh. Ayan po. Ako na lang yung nagluto, mga idol, nitong ano na to. Nito. Ako na lang yung nagluto nitong tinola. Kasi si mama nag-ano pa ng kinilaw po. Tsaka si Papa, mga idol, nag-ano, trabaho po siya. Half day lang po siya ba. Yan. Umaga po, hindi po siya pumunta sa trabaho. Ngayong ano, tanghali, ano na po siya. Pumunta na po siya sa trabaho. Mekos-mekos natin, mga idol.
Ayan. At saka takban po, mga idol. Mahirap na si ganit. Tignan na po natin, mga idol, oh. Yan, kumukulo na po. At saka timplahan po natin ito. Wait lang, ilagay muna natin yung taklob. Si mama na lang yung mag-ano, mga idol, timpla. Lagyan po niya ng asin po. Yan. At saka yung Magic Sarap po. Yan. Yan na po. At saka imekos-mekos po, mga idol. Yan.
Sarap po ng tinola, mga idol, oh. Fresh na fresh. Yan po.
Yan. So mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Mary Jane Manabat. Shoutout po. Shoutout po kay Wencesley and Manfred Stotts.
Shout
Shoutout. Shoutout po kay Mark Louis Manyo. Shoutout. Shoutout po kay Lane Milad po, mga idol. Shoutout po kay Elodge. Shoutout po kay Kim TV. Shoutout po kay Nanay Rosana. Shoutout po. Shoutout po kay Dolores Joseph. Shoutout. Shoutout po kay Nico, Tita Nicole po. Shout out. Shout out po kay Tita.
Shout out.
Yan na po i-shoutout natin ngayon, mga idol. Kung gusto nyo po magpa-shoutout, comment lang po kayo dito sa ibaba. Dito sa comment section po. At saka please, mga idol, don't skip yung mga ads. At saka yung ano, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video namin na na-upload. Okay, yan na po, mga idol. Salamat.
Salamat.
Yan na po, mga idol, oh, maghihiwa na po si mama ng ano, sangkap po para sa yan kinilaw. Yung luya po. Yan.
Diretso na lang, mga idol.
Tsaka yung kamatis. Hiwa po. Kamatis na hilaw po yan, mga idol. Dapat talaga kamatis na hilaw kasi kinilaw, hilaw po yung ano. Pero bagay po talaga yung ano, kamatis at nga hilaw at saka itong ano, itong kinilaw. Kasi hilaw yung kamatis at saka yung kinilaw hilaw po.
Ano po, yung no, sibuyas dahon po. Yan. Sarap rin yan mga idol, oh. Kapag ganyan na.
May sili na.
Yan, sili po mga idol, oh. Yan. Yan na po yung sibuyas. Hinihiwa na po ni Mama. Yan po. Yan. Lagay po yung no, sibuyas. At saka yung sili hinihiwa po. Yan. Camel na suka po mga idol. Yan, lagay po. Update update lang po tayo mga idol sa pagkain. So mga idol, ito na po lahat.
So mga idol, na po lahat. Ito na po pala yung
Ito na po pala yung kinilaw at saka dalawang ano to? Bowl or is it?
sabaw.
Oh, sabaw po. Yan.
Ne, kanin.
Bago tayo kumain mga idol, mag-pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this day which we are about us from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Ito po, kinilaw. Buwan-buwan po. Kain po. Isda to. Kain po.
Kain po mga idol.
Ang sabaw dong.
Makusag ka mo.
Ano lang kaon ano eh. Ano apil ani kaon kay di ka kabaw mo kaon.
Sabi.
Kay daot kayo oh.
Sabi mo. Pa mo kung kaon.
Kain po.
Ako ang sabi. Wala mo kang kaon ano.
Butang na ko sabaw.
Oh. Ama ko ilaw.
Butang. Kanon pa ni?
Ayun na.
Puti daw nagsili mo. Di ba ang kanila?
Kanang duha ma. Buto, sili ate. Duha.
Ate, haman ha.
Sarap. Ito mo eh.
Hmm?
Aslom.
Pang.
Asluman pa.
Udah ba?
Kinilaw. Ay, paningot ko eh.
Ito.
Maso sama.
Hindi ano to.
Asa man. Asa man ma.
Bro.
Oh. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa iyong panonood. Bye bye, God bless.